Hello, magandang hapon mga ka-Facebook. Ayan, napakainit. Napakainit dito sa Riyadh. Hindi pa nagtataglamig siguro. Mga 2 months pa bago magtaglamig. Kami ay pupunta sa Bakala. Ayan, kasama ko si Toki. Ito nga po yung aming opisina. Dito ang opisina namin. Ayan. Ito ako sa Riyadh, Saudi Arabia, at dito po sa lugar ko ay ang pangalan po ng street dito ay Takhasusi. Yan. Ayan nyo, oh. Masakyan. Ito yung building ng company namin. Accommodation. At ito naman yung aming bagong bus. Ayan. Toki. Ayan. Buka. Ayan. Bagong bus na binili ng company namin.
Di ba tayo kay
Ha? Yung bagong bus na binili ng company.
Hindi kami bumaba, alam B.
Ha?
Dito kami bumaba, pumunta kami dyan. Nandito lang kami, ayan.
Saan?
Dito.
Eh?
Dito kami. Tinawagan namin si Kabiner.
Ah.
Kabiner, nandito kami sa Lawara Hotel, oh. Oo, oh, baka nandiyan kayo sa Lawara.
Ito yung Nawara Hotel. Huh. Nawara Hotel. Tabi dumaan sa likod.
Dapat ito internet natin. Sira ito eh.
Hmm?
Wala kasing ito.
Ano yan?
SPC.
Sa atin ba yan?
Wala ba? Ay, owner.
Sa atin yan? Ha?
Ang owner.
Sa atin yan. Ito, Nawara Hotel. Dito kami dumaan sa likuran ng building namin kasi masarap maglakad dito kaysa doon sa tabing kalsada na puro sakyan, maingay. Ito, diretso lang namin to. Napakasarap maglakad. Oh. Oh, di ba? Puro parking. Ayan. Kita nyo. Ito, building ginagawa. Eh, motor. Madalang pong motor dito. Hindi katulad dyan sa Pilipinas. Napakaraming motor. Ito, madalang. Yun lang. Oh. Nakita nyo. Bili kami ng gulay. Bili kami ng ampalaya. Lalahok namin sa munggo.
Ang pangit sa bahay. Hindi rin sa bahay ito. Accommodation siguro ito.
Ha?
Accommodation siguro ito.
Yun na.
Ay, itong bahay na ito.
<laughs> Accommodation?
Diba? Accommodation siguro.
<laughs>
Marumi. Tapos ibang lahi ang lumabas eh. Ano?
Puro surot dyan.
Tingin mo, parang accommodation yun.
Puro surot nga dyan kung accommodation dyan. Pinakita ko talong mo.
Oh.
Nga. May bangko.
Ay.
Talagang maganda.
Sayang kung buo yun, balik muna tayo sa bahay eh.
Oh. Hindi natin ilagay sa kwan. Dito may magandang bangko ako nakita.
Arte, accommodation yan. Ito yung mga service.
Service yan.
Accommodation yan eh.
Service. Ayan, oh. Lalakad kami.
Pagka Ramadan, libre din eh.
Ha?
Libre tubig din eh.
Saan?
Ay, sa may bahay na yan. Sa may poste na to.